Sumagot na ang iba pang miyembro ng gabinete na pinasaringan ni Vice President Jejomar Binay sa kanyang talumpati kamakalawa na bumabatikos sa Administrasyong Aquino. Isa-isa nilang sinalag ang mga patutsada. Balitang hatid ni JP Soriano.
Pangalawa, natatawa nga ako dahil 5 taon siyang nasa kabinete, no? 365 days bawat taon, 5 taon yan. Mahigit 1,500 araw yan na maaari niyang sabihin na may napuna siya, may reklamo siya, or may anomalya siyang nakita, o kung ano man. Wala naman tayo nadinig, no? So, nakakatawa lang at siguro, ano ba talaga ang nasa likod nitong mga statement na ito?
Kasabay ng pamimigay ng wheelchair sa Indang, Cavite, sinagot ni Interior Secretary Mar Roxas ang mga banat ni Vice President Jejomar Binay laban sa Administrasyong Aquino. Si Budget Secretary Butch Abad naman ang sumalag sa batikos ni Binay sa Disbursement Acceleration Program o DAP. Sabay buweltang nakakuha ng mahigit 11 bilyong pisong DAP funds ang National Housing Authority at Home Guarantee Corporation na nasa ilalim noon ni Binay.
Hindi tinitingnan ng kulay na sa politika ng mga programang ito. Siya lang ngayon ang nagbibigay ng kulay. <clears throat> Matapos na sa loob na 5 taon, eh hindi naman niya sinasabi yon at makikita nga natin na ilang beses niyang pinuri ang Pangulo sa mga programang ito.
Pinabulaanan din ni Abad na winithhold ang Internal Revenue Allotment o IRA ng ilang lokal na pamahalaan gaya ng bintang ni Binay. Ang IRA ay parte ng local government sa kita ng national government. Si Justice Secretary Leila de Lima naman ang sumagot sa issue ng selective justice o yung paghahabol lang umano sa mga kalaban ng administrasyon at hindi sa mga kakampi nito. Sabi ni De Lima, hindi porket hindi pa nasasampa ng ibang tiwaling opisyal sa gobyerno ay dapat nang itigil ang paghahabol sa ibang posible nang imbestigahan. Pero tuloy ang pagiging palaban ni Binay na sunod ng binalingan si Senador Koko Pimentel sa isang sulat. Hinamon niya si Pimentel na magpakalalaki. Inaasahan daw niya ang patuloy na demolition campaign ni Pimentel laban sa kanya. Kasunod yan ang panawagan ng senador sa Commission on Audit na suriin ang housing agency sa pinamumunuan ni Binay bilang housing czar.
No need for a challenge and no need for yung mga macho na mga tanong na ganyan. Na actually, na dapat siya sumagot kasi nababasa ko sa netizens natin, yan ang binabato sa kanya.
Ang gagawing audit ng COA, hindi raw tatalakayin ng Blue Ribbon Subcommittee na pinamumunuan ni Pimentel. Pero tuloy ang pagdinig ng komite sa iba pang alegasyon laban kay Binay sa July 8, ayon naman kay Senador Antonio Trillanes IV. Dating matunog na tatakbo siya sa mas mataas na posisyon sa 2016. Pero nilinaw niya hindi yan para sa pagkapresidente, kundi pagka-vice-presidente.
It was a personal decision.
Nagpasabi ako sa liderato ng Nacionalista Party that I will run. Ngayon, eventually, in the end, kung sasabihin nila na wala na tayong kandidato at wala tayong sasaniban, edi tatakbo pa rin kami. Tatakbo pa rin ako.
Sabi ni Trillanes, posibleng magpatakbo ang NP ng sariling kandidato sa pagkapangulo o suportahan sino man kina Roxas, Senador Grace Poe o Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Patuloy naming kinukunan ng pahayag ang leader ng NP na si dating Senador Manny Villar. JP Soriano, GMA News.